Yung ginagawa ng gobyerno or maaaring hindi ginagawa, yung pulso ng mga Filipino, at mayroon ngang nagbahagi ng kanilang sariling karanasan, no, na mula doon sa epekto ng climate change or climate crisis. Ngayon, ang susunod na magbabahagi naman ay ang susunod naman na ibabahagi sa atin, no, mula sa aming senior climate campaigner ay yung mga rekomendasyon natin sa ating gobyerno. Ano ba yung mga hakbang na maaaring gawin ng gobyerno para maibsan yung epekto ng climate crisis na nararamdaman natin or mabawasan yung iba pang, or at the very least marespondehan ng maayos yung iba pang mga environmental issues. So tinatawagan ko po si Ma'am Virgie Benosa-Llorin.
Kailangan eh. Hello? Magandang umaga, tanghali na po, halos sa inyong lahat. Una, salamat sa pagpunta ninyo. Yung pagpunta po niyo dito na pinili nyo itong press briefing na to sa napakaraming bagay na kailangan ng inyong atensyon ay nangangahulugan lamang ng pag-prioritize nyo din sa pangangalaga sa ating environment. And para po sa amin na mga nagtatrabaho sa environmental campaigns, malaking bagay po ito. Gusto ko lang pong, bago ko i-present yung aming mga calls, gusto ko lamang pong susugan yung sinasabi ni Ka Noli. Sa akin po kasi importante yung sinabi niya, mabuti kayo dyan, ligtas. At yung pader na paulit-ulit na nagigiba at tinatayo uli ay isang simbolo. Napakalaking simbolo po noon. Climate justice, ano po ba ito? Kasi yun ang pag-uusapan natin. Kailangan magkaroon ng climate justice agenda ang gobyernong ito. Ang climate justice po ay dulot ay isang kampanya na nakatungtong sa pangangailangan ng mga Pilipino lalo na dahil ang impact ng climate change ay nararamdaman ng mga mahihirap at nasa vulnerableng kalagayan ng ating society. Katulad ng sinabi ni Ka Noli, mabuti kayo dyan, ligtas. Kasi ang mga mayayaman, kapag ka bumabagyo, kapag ka umuulan, meron silang komportableng lugar na masisilungan. Pero ang mga mahihirap, kapag ka bumabagyo, lalong nawawalan.
Kami po sa Greenpeace, dahil nagtatrabaho kami with the communities, alam po namin ang demand, ang hinihingi ng bawat mamamayang Pilipino, lalo na yung mga mahihirap, for climate justice. By the way, si Ka Noli ay malapit po sa aming bahay kasi San Mateo din po ako nakatira. Kaya alam ko yung sitwasyon ng mga nangyayari doon. Lalo na po nung Ondoy. So, nung huling SONA, ang sinabi po ni President Marcos, "The building blocks of progressive, livable, and sustainable communities will never be complete without appropriate and responsible action to mitigate and to adapt to the effects of climate change." Sinabi niya po niyan during SONA noong 2023. Ipinakita po ng aking kasama dito na si Jeff, yung ating attempt ng ating gobyerno na i-claim yung leadership, lalo na sa international discourse, which is a good thing kasi we really need to set example, we really need to take the leadership dahil ang Pilipinas ay isa sa mga bansa na naapektuhan ng climate change. Pero on the other hand, ano po ba yung mga pinapasok ng ating gobyerno na runs in counter with the words and symbols that the President is stating? Yung sa DENR, yung pagpasok sa mga partnership, sa mga kumpanya na kung saan sila yung nagdudulot ng climate change in the first place. Dito po sa pinakitang survey, nasa 11, yung 11th doon sa mga concerns ng mga tao yung climate change. Pero ang hindi po kasi natin nakikita, ang climate change, ang climate crisis ay naka-integrate, naka-intersect sa lahat ng ginagawa natin araw-araw. Concern mo education, that is about climate change. Noong last July, yung nagkaroon ng heat waves, ang anak ko po, heat wave, tumigil yung pag-aaral. Ang anak ko umuwi sa bahay namin kasi kami, ang school po nila ay nasa bundok. So nagkaroon ng nasusunog yung mga parang forest doon. So pinauwi sila. So when you talk about education and climate change, exactly you're talking of the same thing. Climate injustice. Kasi yung mga bata, naapektuhan ng pag-aaral nila. Ang Pilipinas po, ang ating education system, masyado nang mababa. Dadagdagan mo pa ng hindi sila nakakapasok sa school dahil nga dito sa nararanasan natin na extreme weather events. So, climate change is embedded in everything that we do. Kahit nakalagay na pang 11 siya sa concern nating mga Pilipino. Dahil naka-integrate siya sa pang-araw-araw na buhay natin. Health, Yung maraming, nung during July, dalawa sa kapitbahay namin namatay dahil sa stroke. Dahil nainitan. And that is because of climate change. So, kaya when we talk about the country's climate justice agenda, dapat nilalagyan at nilalagay ito na nasa priority dahil ito ay kailangan natin pang araw-araw. So, sinususugan ko lang yung sinabi ni President Marcos Jr. that yung progressive, livable, and sustainable communities that will never be complete without appropriate and responsible action to mitigate and to adapt to the effects of climate change. So now, we are calling for climate justice agenda at yung natitirang 4 na taon na lamang ng Presidente Marcos sa kanyang pwesto ay napakalaki at napaka-crucial na panahon. Bakit? Bakit sa panahon niya? Kasi ito yung window kung saan kinakailangang ma-close natin yung gap ng impacts ng climate change. Otherwise, lalo nating mararamdaman yung pinaka-worst na impact. So, itong nararamdaman natin, hindi pa po yan yung worst. Mas may worst pa na darating. Ang mga Pilipino po ngayon, kami po, babad kami sa community at alam namin na nananawagan sila at nagde-demand, nangunguna na sila sa pag-demand ng climate and environmental justice. Ang panawagan namin that yung administrasyon na ito, katulad ng sinabi ni Ka Noli kanina, kailangang i-hold natin ng responsable ang mga korporasyon, domestically or abroad, dahil sa dinudulot nila sa climate change. So, ito yung sinasabi namin na climate justice agenda na kailangang itulak ng pamahalaan natin. Dapat grounded siya sa human rights. Ano po ba yung mga human rights natin na na-violate dahil sa climate change? Katulad ng sinabi ko kanina, our rights to education, our rights to food, our right to food, lahat po ng mga basic human rights na naapektuhan ng climate change. So, kailangan naka-ground siya, grounded siya doon, at kailangang ma-ensure na yung survival at saka well-being ng mga Filipino communities, lalo na po yung mga nasa vulnerable sector ng ating society. So ulitin ko yung sinabi lang ni Ka Noli, exact climate accountability from fossil fuel corporations, demand and secure payment for climate loss and damage, steer the country towards a full, fair, fast, and funded fossil fuel phase out, And redirect the economy towards greener and more equitable systems. Hindi na po talaga pwede ang business as usual. Beyond words and symbolic gestures, kailangan ng ating bansa ang mga polisiya, mga regulasyon, mga batas na people-centered. Katulad ng sinabi ko kanina, ang issue ng climate change ay interconnected sa pang-araw-araw natin ng buhay. So, this exactly is our concrete demand sa administrasyon ni President Marcos Jr. So number one is pabilisin yung pagpasa ng isang napakahalagang legislation, proposed legislation na nasa Congress, House of Representatives ngayon, yung Climate Accountability Bill. Ito po ang isang legislation na magsiset up ng mechanism kung paano yung mga mahihirap na tinatamaan at nai-impact ng climate change ay makakapaningil at pwede silang magdemanda sa impact ng climate change sa kanila. So, nakasalang po ito ngayon sa House of Representatives. Bali, nakakadalawang technical working group meetings na po siya, sessions. Pero sa Senado, wala pa siyang counterpart. Meron na tayong pitong authors ng isang version, and then there's another version na pareho lang po na may tatlong authors naman. So all in all, meron tayong dalawang versions na nakapending sa House ngayon. So kami po, tinitingnan namin na importante ang batas na ito na maipasa. Pangalawa, kailangan umpisahan na po ng ating bansa, ang ating administrasyon na to, ang proseso pag-litigate sa mga carbon majors o yung pagkaso, pagsampa ng kaso ng mga demanda sa carbon majors. Sa isa po sa mga community namin ay kasali po siya sa pag-file ng case against a carbon major, yung Total Energies. Siya po ay isang community leader mula sa Dinagat Islands. At ayan pala, nasa picture pala si Frank. Siya po ay taga Dinagat Islands. So, sumama po siya sa pitong iba pa na mga plaintiff galing sa iba't ibang bansa na nagsampa ng kaso. So, kinakailangan na po kasi tayong magkaso na, kahit hindi na ito usapin ng words and symbols, kinakailangan umpisa na po yung proseso ng pag-litigate sa carbon major. So, second, pangatlong panawagan na konkreto ng Greenpeace, i-review at i-cancel yung mga Memorandum of Understandings ng mga agency ng gobyerno, katulad po ng mga na-mention kanina ni Jeff. Yung mga Memorandum of Understanding na Nagbibigay ng way para sa greenwashing ng mga kumpanyang ito na in the first place, sila yung mga dapat sumagot sa climate change damage. I-champion ang climate damages tax and other innovative sources of finance to ensure adequate funding and payments for corporations for loss and damage. We need to stop all plans for nuclear energy. Kailangan hindi po ituloy yon. Yung fossil gas expansion and other false solutions. Kinakailangan pong magkaroon tayo ng policy reforms to reshape the economy to enable climate justice and community resilience. Ito po, recently, proudly in-announce ni President Bongbong Marcos yung pagkaka-select sa ating bansa bilang host sa Loss and Damage Fund. So, magandang umpisa po yun para sa atin. At nagkaroon din po tayo ng pwesto doon sa board na yon. So, ito po ay isang umpisa para itaas talaga natin ang antas ng ating climate action. Mahalagang bagay po ito, pero importante rin talaga sa kanyang administrasyon ang political will na baguhin ang sistema na ito na nagdala sa atin kung nasaan tayo ngayon sa gitna ng climate change. So, the President must stand for climate justice, and he can do this with a strong climate justice agenda.
Thank you very much.